Kamunggay, oh. No?
Kamunggay. Mga
Mainit na, guys. Uwi muna kami ng bahay. Kinsa man eh?
Dolores.
Ha?
Dolores.
Ha?
Batang dangi ba?
Ah,
Gamay.
Ikaw si Dolores?
Oh.
Ikaw? Asan yung balay?
Sa, di pa kaabot sa ilang, ah, sa ilang roman. Ibabaw.
Dito?
Highway ba?
Highway na ba pa?
Highway.
Di ato ninyo ay.
Nila may gabi.
Day.
<laughs> Ito yung kapitbahay ko.
Ala, daon sa naman ni siya. <laughs> Ala, pa.
Hindi lang ako kilala eh. Hindi ko rin sila kilala. Nakalimutan ko.
Na na naman.
Ano? Tapos marami ng mga bata dito kasi ano, school, may pasok. Dito sabi. Ano, mamaya pupunta tayo, kausapin ko yung mga teacher dito. Bago mga teacher dyan?
Ha?
Bago?
Napoy uban.
Mga luma.
Naapod. Sila mamimit.
Ah, yan. Kasama natin yung isang teacher dyan. Mamaya, kain muna tayo. Tara.
Na, ano may isa no?
Kinsa man eh?
Goryo.
May siya ni Goryo ni?
Oh. Goryo nga.
Dito sila?
Oh. Sila.
Tigo na si Goryo?
Ha. Sige nga. Radyo. Hundoy-hundoy na.
Kinsa?
Ikaw. Pagkang-bakang na.
Oh? Si Adelina?
Ay, samot na.
Buwang na pod. Partner mo to ni Mama.
<coughs> Oo. Usog kayong halin diyaw.
Kinsa man tindahan?
Nang Judelin, akong bata.
May kinagtinda-tinda mo kay dulo sa school.
Ah, kadugay ra na.
May na magluto-luto mo diha kuan mga
Mga sudan. Ana gud niya itong mga eskwelahan. Taga eskwelahan. Ah.
So guys, kanina <clears throat> Pumasok kami sa school na yan. Yan. Wala pang tao kasi umaga. Ngayon, meron ng mga bata kasi ano, yung mga estudyante. Pero mamaya papasok tayo dyan. Meron tayong kausapin na isang teacher. Ipa-vlog natin. Nasa pa tayo? Dire?
Yeah.
Ito yung mga estudyante to. Ito, mga to. Estudyante yan, no? Parang ako dati. Yan. <laughs> You know? Oh. Isa namang isang hi naman yung kamay-kamay yan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Okay? Tara. Balik na tayo sa ating ayun, no? <clears throat> Mga kapitbahay ko yan. Ito, puno sili naman, oh.
Nay, katong hinog to.
Asa?
Anto.
Ayun, oh, daming puno. Oh, puno ng sili. Daming bunga. Okay. <clears throat> Tara. Kakape muna tayo. Naman kayo motor lagi?
Moko.
Ha?
Kang moko.
Muko.
Oh, bata.
Mo kita gabi na.
Naro.
Ha?
Driver.
Buntag.
Muko.
Basta.
Yawa. Mo ka kita mo gabi.
Pero mo kauli buntag ay.
Ngano di ka gigan?
Biyahe.
Lala, oy!
Ano biyahe ka?
Di na kakakita una ko og
Balik ko karon kay biyahe na sad.
Biyahe na sad karon.
Ugma na ko mo absent.
Amayo mo na yung motor nimo.
Biyahe sa unang kuan. Ito nang isa ka driver.
Oy! Dan! Oh, magtago na lang yung gapas nimo.
Ah, bagay auntie oh, mura Muslim ba?
Kay mama po do. Oh.
Yan guys, dito na kami sa aming tahanan.
Da, hindi unsa ni Inday?
Medyo mahaba-haba yung aming ano, tour.
Ako ni ha, ko ni Judilyn.
Mag-vlog ta kay.
Uy, Bel.
Inday.
Yung
Sama ni si mama ni si mama amag na Abel. Regalo.
Aw,
Kaslang.
Na mama na ko oh. Na si mama.
Itong manong oy.
Na oh, bahay namin to. Yan.
Oh.
Shout out po mama.
Red, blue.
Yan, puting-puti ng buhok ng mama ko. Akala nyo may ano, may kulay pero original na kulay yan. Si mama.
Mamutong. Mamutong pagay taon niya.
Ingon nga imo.
Pila di mama?
87.
Wa man ningon ko isulob nimo.
87 kayo birthday mo.
Ah.
Birthday niya ngayon Friday. Yan.
<laughs>
Ah, ito yung bahay namin.
Ay, ako ano eh?
Oh.
Yan, wala akong regalo.
Isuotan nimo sa birthday, mama.
Ah.
Ang regalo nako
Kay mama oh.
kaugalingon ra. Si Kuya Lito, dato man eh. Kaya na, siya regalo kay mama. Na? Ah.
Muna ako ipasulob kay mama birthday niya.
Yan, bahay namo ni. Yan, bahay namin. Dito kami sa kusina. Ito, kusina na yan. Yan, oh, kawayan, bamboo. Yan, oh. Kawayan, yan, yan, yan. Ito, yung aming takure. Ah, no? Yun, yung lutuan. Yan, lutuan namin, abuhan.
Hindi.
Yung itlog, may itlog sa abuhan, itlog may manok yan, naglilimlim yan. Mayong itlog ba to? Pwede ba kainin? Hindi. Yan, na, itlog yan. Pwede ba hawakan yung itlog? Ha? Yan.
Igo na naman gamay ka ban.
Hindi ba?
Ilabay na sili. Ay, naay daghang bunga dia oh.
Sayang yan.
Sa
Okay, bye-bye muna. Magkakape muna tayo.
Mo gani.